7:30 ng umaga, prayer rally kontra korupsyon ikinasa ng Simbahang Katolika sa Ilocos Sur. Idol Mike Layante, iFM Vigan sa report.
Naging matagumpay ang isinagawang prayer rally ng Simbahang Katolika dito sa lalawigan ng Ilocos Sur na pinamunuan ng Archdiocese of Nueva Segovia at iba't ibang grupo. Nauna nang nagtipon-tipon ang nasa mahigit 1,000 individual sa Immaculate Conception School of Theology at saka naglakad ang mga ito ng mahigit 1 kilometro hanggang makarating sa Plaza Burgos na siyang pinagdausan ng programa.
Para sa mga tiwaling opisyal, hindi namin kayo pinaniniwalaan. Hindi namin kayo kinatatakutan. Nakikita namin ang inyong kasinungalingan at hindi namin ito hahayaang manatili. Ibalik ang kapangyarihan sa mamamayan at kalikasan, hindi sa mga kurap at negosyante.
Sigaw ng mga ralista ang mariing pagkondena sa mga katiwaliang nangyayari sa gobyerno, lalo na ang korupsyon, river dredging at political dynasty. Kasama mo dito sa iFM Vigan, Idol Mike Layan.
RMN Network News.